So itong bagyong si uh, Opong ay uh, inaasahang uh, maglalandfall sa Bicol sa Biyernes. Ano po mga paghahanda natin, lalo na ng O C D, sa pakikipag-coordination nyo sa mga local government units natin, uh, Director uh, Yukot?
Opo. Yes, yes po. Yes po, kahapon po, uh, in preparation po dito sa uh, tropical uh, storm, uh, naging tropical storm na siya from T D.
Mm-hmm.
Kahapon T D na sa labas ng uh, uh, P A R, pumasok siya as uh, tropical storm kahapon din ng uh, hapon. So nag-prepare po kami, kahapon po nag-conduct kami ng uh, pre-disaster risk assessment.
Mm-hmm.
At uh, inalam namin yung uh, gaano siya kalakas, saan siya pupunta, at uh, anong posibleng lugar na kanyang uh, tatahakin. At uh, dahil sa aming preparasyon ay nag-issue kami kahapon ng uh, me- memorandum uh, number sixty-two series of twenty twenty-five advising uh, all uh, national government agencies na under ng Regional D R R M Council uh, to prepare the response cluster uh, para in preparation po dito sa uh, paparating na bagyo. Uh, ganun din po sa ating, uh, yun din laman din po ng memo na yon, ay uh, ina-advisean din natin ang ating mga provincial, city and municipal D R R M councils na mag-prepare din, uh, advisean yung kanilang mga nasasakupan na uh, iwasan yung mga flood prone, uh, flood prone areas, yung mga uh, landslide areas, yung mga storm surges, uh, possible storm surges areas, yung mga coastal areas, at uh, i-prepare, i-prepare din yung mga evacuation centers at uh, informahan yung mga uh, kanilang nasasakupan to immediately evacuate kung mag-advise uh, ng preemptive evacuation ang uh, D R R M Council.
Mm-hmm. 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 Okay. Mm-hmm.
So sa ngayon po, uh, nakahanda na po tayo. Nat- kahapon din pala, na-check na rin namin yung aming communication system. Alam nyo naman, uh, yung uh, Masbate at saka Catanduanes ay uh, may tendency po yan na ma-isolate uh, pagka medyo malakas pong bagyo, kasi pag nasisira po yung ating telcos at yung ating internet, ay may possibility po yan na ma-stranded, oh, I'm sorry, ma-isolate.
Ayan. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So na-check na rin po namin yung communication system namin ng D I C T, and uh, okay na, okay na, na-check na namin.
Mm-hmm.
Uh, kahapon din po pala na nakapag-coordinate na rin kami sa uh, L T O uh, na uh, i, ano muna, i-hold muna yung mga sasakyan na galing dyan sa Manila na papunta ng Visayas at Mindanao at saka sa mga island provinces ng Catanduanes at Masbate.
Okay.
Kasi po uh, baka aabutin sila ng uh, tropical cyclone wind signal dito sa pagdating nila sa Bicol at no, mayroon po tayong no sail policy.
At baka dito po sila mas stranded. Uh, usually po, pag may weather disturbance, yun pong queuing from Matnog Port ay aabot po dito sa Daraga Airport. Ganun po kahaba yung, yes po, ganun po kahaba yung queuing.
Ga- ganon kahaba? Hanggang haba, no?
At wala pong uh, uh, mga palikuran dito sa kahabaan na yan. So yan po ang dahilan kung bakit po namin uh, hinohold yung mga sasakyan mula pa dyan sa Manila.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sa ngayon po ay uh, uh, nagmo-monitor kami, nag, uh, tinitingnan namin yung tahak ng bagyo. Kasi as uh, sabi ng uh, PAGASA kahapon, posible na ito ay tatahakin niya ang probinsya ng Sorsogon.
Mhm. Mhm.
Pero malayo pa kasi, so posible, posible pa siyang magbabago.
Mhm. Pero just the same, okay, sige po.
Uh, kami po'y concerned. Kami, kami po'y concerned sa mata kasi yung pong areas na dadaanan ng mata, yun po yung uh, ma, ano, higit na mapinsala. Kaya concerned po kami doon at kung sakali pong ma, maliwanag na na saan talaga siya dadaan, doon po namin i-concentrate yung aming mga response assets.
Mhm.
Opo.
Sabi nga ng uh, Depart ng PAGASA sa Biyernes, inaasahan maglalandfall sa Bicol Region itong si uh, Ompong. Uh, bukod dito sa mga nabanggit ninyo, kamusta naman ang pagpapapreposition?
Yes po.
Nakikipag-ugnayan na ba sa inyo ang D S W D at Department of Health para sa preposition ng mga ano, relief packs at saka medical assistance?
Ay, yes po. Yes po. Kahapon po, kasama po sa aming tinalakay yung uh, predictive analytics, pero uh, hindi pa po buo yung predictive analytics ng D S W D. Ngunit, pinakita ng D S W D yung uh, prepositioned uh, relief goods throughout uh, ano throughout Bicol, strategic areas ng Kabikulan, lalong-lalo na doon sa isla ng Masbate at sa Catanduanes.
Mhm, mhm. Mhm.
So meron po silang uh, sapat, ang D S W D may sapat po na uh, prepositioned uh, family food packs para po sa ating mga kababayan na nangangailangan.
Mhm. Mhm.
Uh, lagi naman pong ano, uh, aktibo po dito sa amin ang aming D S W D na tugunan na uh, yung pangangailangan.
Okay.